Yo mga kabahag, mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon nga ay araw ng Sabado. At sa wakas, after three weeks, nakabiyahe na naman ulit ako kay Joyride. Mag-alas dos treinta na nga ng hapon nang makabiyahe ako. At di kalayuan dito sa street namin, nakuha ko ng first booking. At mula nga dito, ang drop off ni ma'am ay sa Gil Puyat L R T Station sa Pasay. Sa layong sixteen point one kilometer, ang babayaran sa atin ni ma'am, two hundred twenty-six pesos. Medyo long ride nga agad ang nakuha kong unang booking. Akala ko pa si sir ang uh, sasakay. Uh, nag-book lang pala siya para kay ma'am. Okay, let's go. Samahan niyo ako mga kabahag sa biyahe ko ngayong araw. Medyo makulimlim nga ang kalangitan mga kabahag. Sana lang hindi na umulan. Dahil kung hindi, talo negosyo na naman ang kabahag nyo. Nagtanong pala si ma'am kung uh, makakarating daw kami ng five P M. Sabi ko, depende po yan ma'am sa daloy ng trapiko. Pero syempre, kahit nagmamadali siya, takbo kalmado lang tayo, mahirap na. Dahil basa pa naman ang kalsada. Dahil sa biglang buhos ng ulan kanina, priority pa rin natin ang kaligtasan ng bawat isa. At ang pinaka-importante doon mga kabahag, maihatid natin ang maayos at ligtas ang, ang bawat pasahero natin. Di ba mga kabahag?
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Yung unang biyahe mo lang, buong five hundred agad ibabayad sa'yo. Buti na lang, madami akong barya na tigpipiso.
Hmm?
Sabi nga nila, barya lang sa umaga para walang abala mga kabahag.
Di totoo yan.
Big shoutout sa ma'am, ingat po kayo, salamat po.
At agad din ako napasukan ng second booking. Sa kabila lang, dito din sa may uh, L R T station. Medyo malayo nga lang ang U-turn pero goods lang yan. Tinawagan ko na rin kaagad para sure. Baka mamaya mainip, i-cancel na ng bigla. May trauma pa naman ako sa ganung pasahero.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
C J ba? C J?
Aba, at parang duda pa, nagsabay pa sila.
C J nakalagay. Okay lang po, naubusan ako ng ano eh. Shower cap. Pangalawa pa lang naman kayong pasahero, ma'am. <laughs> Kaya okay pa yan. <laughs>
Bola lang yan.
Kakabayahe ko lang din kasi.
Nagtanong pa dyan si sir kung matumal daw ba yung booking. Sabi ko madami sir, mamili ka na lang.
Naman! Wow! Wow!
So paano sir? Alis na kami. Big shoutout po sa inyo, ingat po. At mula nga dito sa Pasay, ang drop-off ni ma'am ay sa Work Uptown Place Tower one sa B G C Taguig. At may layong eight point one kilometers sa halagang one hundred five pero nagbigay si ma'am dyan ng one hundred twenty pesos. At dahil nagmamadali din si ma'am, sinagad ko ang takbo ng fifty kilometers per hour
Nakakahiya kasi.
para madali makarating si ma'am sa work niya. Pero syempre, may kaakibat yun na pag-iingat pa din.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ano? Thank you po.
Yun, salamat po sa pasobra ma'am. Ingat po kayo. Hindi rin kalayuan ang ma-pick up ko. Ang pangatlo ko na pasahero mga kabahag. At mula nga dito sa B G C Taguig, ang drop off natin kay Sir ay sa Quezon Hub. Medyo long ride na naman, na may layong eleven point four kilometer. Grabe mga kabahag, inabot na kami ng dilim ni Sir dahil sa sobrang traffic dyan sa bandang Cubao. At salamat nakarating na rin kami na maayos at ligtas ni Sir.
Urgent delivery, multiple stops, intercity orders, you name it, we can deliver. Our drivers arrive on the dot, working like clockwork to make the world tick-tock.
Babayaran ni Sir ay one hundred fifty-six pesos, pero nagbigay siya dyan ng one hundred eighty pesos. Big shoutout po sa'yo sir, salamat po, ingat.
Thank you po. Thank you po.
At pagkababa ko nga kay Sir, gumapang muna hanggang sa makarating ako ng uh, Precious Building dito sa Timog Hub. At dito nakapick up ako ng uh, pang-apat nating pasahero mula nga dito sa Timog Hub. Ang drop off natin kay ma'am ay sa Save More uh, Market sa Acacia Estate sa Taguig. Medyo long ride na naman mga kabahag. At dahil nga first time ko makapasok dito, nagkamali pa ako ng abot ng I D. Hindi pala sa unang guardhouse yun, kundi sa pangalawa pala. Sinabi din ni ma'am na, kuya, sa kabila ka po mag-aabot ng I D mo. At sa layong sixteen point three kilometer, ang babayaran sa atin ni ma'am ay two hundred twenty-nine pesos. Pero nagbigay siya ng three hundred pesos dyan. Salamat po ma'am, big shoutout po sa iyo. Ingat ka po palagi. Ayan, hindi pala dyan sa unang guardhouse na yan, kundi doon sa kabila. Ay nako, ang kabahag niya talaga. Sorry naman, sorry. First time eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Napakalawak pala nito. Ang lalaki pala ng mga bahay dito mga kabahag. Mga big time. Naku naman, naku naman. Bigla naman umulan. Wala pa naman waterproof case ang camera ko. Baka mabasa at mapasukan ng tubig. Sayang naman, nag-iisa pa naman ito. Sige na mga kabahag, salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po ang video na to. Ride safe everyone, ingat po ang lahat. Broom broom.